Yung blue.
Ubusin ba o isang kagat lang?
Tikman mo lang.
Tikman lang naman, oh.
Ano to? Tapos ka na mag-toothbrush.
Masarap to. Sarap.
Ano yan? Hazelnut.
Hazelnut.
Ano mo nang ginagawa mo? Pakita mo.
Ayan, tinitikman ko po yung mga chocolate kung masarap o hindi. So, alam nyo na bakit ako mataba. <laughs> Tapos, anong flavor nito? Soy?
Soybeans?
Wala man nakalagay.
Matamis? May chocolate ba hindi matamis?
Masarap naman. Bakit ka natatawa? Siguro may mga chocolate dito na hindi masarap.
Ano lasa? Explain mo.
Ah, ito! May ano. May mint siya.
Yan ba kanya parang natikman ko.
Na parang yung candy na ano, yung noong-noong candy na orange.
Orange kasi flavor niyan.
Kaya pala. <laughs>
Ang tawa ko na imuhang di ba?
Orange.
Sabi ko.
Orange yun pala.
Ayan o.
Orange na nga yung balot eh.
Alam, ubusin ko to. 4, 6, 8, 10!
<laughs> Hindi na to. Ulit ka eh. Eto yan.
Tapos na yan.
Ayun, tapos na yan.
So, tapos na to.
Bakit? Hindi iba.
Ano ba yan?
Hindi iba sila oh. Iba sila.
Hala, 2, 4, 6, 8.
Ito pa.
Na! Yeah.
<laughs> Hindi mo naman kailangan ubusin.
Oo nga, pero mas ano kasi yung ito naman, kasi siya nakalagay na flavor. Ang ilalim lang siguro siya. Wala, dark chocolate to ah. Strawberry?
Sarap.
Strawberry. Strawberry siya. Parehas lang to?
Nakain ako diyang amoy ipis.
Parang ang dami ko na nakain ah. Yan. Tamis?
Wala kumain ng sunog.
Pakita mo, oh, ayan na yung mga flavor niya.
Tamis?
Gusto mo ng tubig? Water break?
Hindi, okay lang yan. Lunok ko na lang agad. <laughs> Magkaiba na yung kulay nun, no?
Ano yan?
Doon ganyan mo kay kung pang ikaw na. <laughs>
Mga square naman siya.
Ayan natin natin mga amoy ipis.
Ha? Amoy ano?
Para sa akin. Amoy ipis.
Bayabas.
Bayabas?
Guava. Guava. Bayabas.
Iba siya. Masarap?
Bakit kayo natatawa? Hindi masarap yun,
Hindi ko siya type.
Kaya pala.
Ang dami. 2, 4, 6, 8. Oh! Ano to? Ayan.
Parang simple
Tapos ano? Caramel.
Parang Twix.
Mm. Kaso, parang amoy ano? Amoy ipis?
Ha?
nga, yung ipis.
Amoy ipis?
Parang amoy ipis.
Patikim ako dyan eh.
Ito.
Masarap to. May toothpaste.
Hindi, pagkatunaw na niya, parang siyang ano, yema. Yema.
Ano ba yung flavor na yan? Hindi ko na maalala eh.
Ito parang Ferrero, oh. Parang may ano siya, oh.
Ah, hazelnut. Ganun.
Mmm.
Tikman ko nga yan. Silver.
Mm. Sarap naman. Ah, puro tamis na yung bibig ko.
Ah. Iba naman siya dun sa orange.
Diba? Parang ano, iba nga. Sarap naman.
Ang lasa?
Parang ano, matamis sobra yung ilalim. Sobrang tamis yung ilalim. Sobrang tamis.
Kanina pa nakatingin, naglalaway na.
Ay, bawal sa'yo yan.
Ito naman. Halong puro chocolate siya.
Plain.
Sarap naman siya. Ba't ayaw nyo? Last but not the least.
So, may ano.
Wag mo na kasing sabihin, kaya nga na taste test eh. <laughs>
Dark chocolate. Tingnan na natin yung challenge na to. Ah! Colgate? Colgate na.
Tikman mo anong lasa ng Colgate.
I-close.
Ay, gusto mo?
Yung ano, alam mo yung candy na
Dolomite. Ay, ano?
dynamite?
Dynamite. Dolomite.
Mm.
<laughs> Oo, yun.
Oh!
Masarap?
Mm.
Oo!
Sarap.
Masarap!
Talaga?
Mm.
Masarap nga.
Hindi ko siya gusto.
Sarap siya.
Hindi mo na kailangan mag-toothbrush.
Malamig sa ngipin.
Kasi <laughs> may Colgate.
Kumain ka ng chocolate, may Colgate ka pa.
Ah, oo.
Colgate na pala.
<laughs>
Naka-chocolate ka na, naka-chocolate ka, naka-Colgate ka pa. <laughs> Diba?
Di masira ngipin.
So, yun lang ang challenge niyo sa akin?
Anong
Wala, hindi. Obra sa challenge niyo.
pinaka-favorite mo?
Pinaka-favorite ko dito is yung ano. Ito oh, sarap siya.
Akala ko ba lasang ipis?
Ito ba yan?
Oo.
Eh, puro naman masarap eh.
Sarap to ba? Ito.
Na, sarap nga.
Hindi ba ito? Ano ba yan?
Hindi. Parehas naman. Ito lang na iba.
Mm.
Ito strawberry.
Ay, ayoko niyan.
Pero naubos mo ata eh.
Hindi iba to, yung Colgate yun.
Masarap naman.
Okay, bye-bye.